Sabi niyo siomai ko dagko.
Way tugpahay.
Way tugpahay. Oh, lo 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 lo. Nice. Refill. Ay, dapat di ay. Di mo pa din naman sila. Wow.
Ay bumisita pala tayo sa isa sa mga legendary siomayan na 24 hours open mga bro. In this video, samahan nyo naman ako mag street food trip sa isa sa mga iconic at OG na siomayan na di lang siomai ang binebenta dahil marami pang iba't ibang street food crispy na pampaligaya. Gaya nitong ngoyong na sobrang lutong, Shanghai na lumpia, crab meat, fried chicken at iba pa. At ang kanilang siomai di basta-basta dahil malaman, malaki at may Japanese pa na variety.
Te, tagpilay mo siomai. Tag 9 aw. Kuha ko lima te. Ay, thank you. Ay, dine in lang ko. Lima ka siomai og na may Japanese siomai. Tagpila.
Mora gyapon tagnay.
Oy, kuburoto ko sulit pud. Diyawa si siomai no kay dagko.
Lima ani sir no?
Lima ka buok. Thank you.
Ay bali nandito pala tayo sa isa sa mga OG na siomayan, si Way Tugpahay na literal na 24 hours walang tulugan. Dito sa Tisa, Cebu City. Malapit lang sa intersection mga pre. Unahan lang sila sa iconic na adobohan sa Tisa.
Kuha no eh. Dito mabungo ka na. Ya kana dire sa Japanese siomai.
Lima sad ani sir.
Lima. Okay. Kuan po nakuha katong Chinese ngoyong tagpila to.
Kani tag 12 pud ni.
Oh, gani. Ah, usa ka Chinese ngoyong og duha ka Shanghai. Tagpila ang Shanghai?
12.
12 ang usa?
Oh.
Oh, sige, usa po. Thank you. Sa oras mo mag-abli?
Wala mi sira-sira, sir.
24 hours?
Yes.
Grabe. Every day?
Yes.
Solid na dine-in. Uy, napi soft drinks dire. Soft drinks. Arang heaven.
Dahil gutom at may hangover pa ako, tara attack na tayo.
Ha, mga idol, nandito na ating mga siomai sa Way Tugpahay, the legendary Way Tugpahay siomai. Dito sa ating harapan, meron silang mga other mga crispy food na ating na-order. Siyempre, starting with their super crispy Chinese ngoyong. Look at that. Ooh! Grabe, sobrang lutong. My goodness. Grabe. Ang sarap. Sobrang daming laman. Lasang-lasa yung ngoyong powder or something. Not so oily. In fairness, ha? Maganda at sobrang malaman. Lagyan natin ng sauce, of course. Oh. Ang solid. Solid. Next naman itong Shanghai and look at that. Oh, cheers. Crunchy, sweet ng konti yung laman. Napaka-daming mga aromatic spices, meaty. Very nice. Ito na talaga ang kanilang siomai. The ultimate siomai. So, tikman natin sausaw natin dito. Look at that.
Ito na talaga. Look at that. Sobrang daming mga chili garlic sauce. Ultimate bite. Cheers. Grabe, sobrang meaty na kanilang siomai. In fairness, malaman na malaman, sobrang abunda. So dense, meaty ang lasa. At grabe, ang sarap ng kanilang chili garlic sauce. Saludo, saludo. Super sulit, 9 pesos siomai. Lagyan natin ng ganito. Gagawin natin. Ito yung mga college pinagbabawal na technique, mga ganito. Cheers. Yush! Japanese siomai sa way tugpahay. This is it. Lagyan natin ng konting sauce. Yun. Last bite for tonight dito sa extreme and iconic na siomayan sa Tisa, way tugpahay. Cheers. Next level. Enhanced flavor. Nandoon yung seaweed lasa ng alat-alat. Brings back memories during college life.
Grabe ang ating experience dito sa Way Tugpahay. Perfect talaga sa mga galing ng tagay. At di tayo kailangan mag-worry pag nagka-crave tayo ng siomai mga pre. Dahil 24 hours na sila Way Tugpahay sa ilang solid na malaman na siomai. Sige, bye.
Sabi niyo siomai ko dagko. Buyag, buyag.
Kuan kaning crab meat. Kuan kaning crab meat.
Te, tagpilay mo siomai. Tag 9 aw.
Tagnay.
Kuha ko lima te. Ay, thank you.
Sir.
Ay, dine in lang ko. Lima ka siomai og na may Japanese siomai. Tagpila.
Mora gyapon tagnay.
Oh, kuburo ko sulit pud. Iya ko si siomai no kay dagko.
Lima ani sir no?
Lima ka buok. Thank you. Yeah, Japanese siomai. Wow. Kuha no eh. Dito mabungo ka na. Ya kana dire siya Japanese siomai.
Lima sad ani sir.
Lima.
1,
Thank you. Wow.
3, 4, 5.
Dagko pud. Di ka dance na. Nice. Sige. Ya kuan pud ako katong Chinese ngoyong tagpila to. Chinese ngoyong?
Kani tag 12 po ni.
Oh gani. Ah, usa ka Chinese ngoyong og duha ka Shanghai. Tagpila ang Shanghai?
12.
12 ang usa?
Oh.
Oh, sige, usa po. Thank you. Sa oras mo magabli diri te?
Ha?
Sa oras mo magabli?
Wala mi sira-sira, sir.
24 hours?
Yes.
Grabe. Every day?
Yes.
Di ka ka-date sa imong kuan ning Valentine's Day.
Wala dito sir.
<laughs> Lolo, sus. Solid na dine-in. Uy, napi soft drinks dire. Soft drinks. Arang heaven. Pahay. Uy. Wow, man yung dining area na gwapa oh. Wala, wala ko taga sauce. Ay, Mountain Dew tubig ko. Unahin na. Wala ko nag sauce. Grabe, sobrang lutong. My goodness. Grabe. Ang sarap. Tingnan mo. What's up? In fairness, masarap. Sobrang daming laman. Siguro ano to, yung parang coconut or coconut shoots. Abunda, konting peppery, lasang-lasa yung ngoyong powder or something. Mangoyong not so oily. In fairness, ha? Maganda at sobrang malaman. Solid. Na sauce, of course. Oh. I'm solid. Solid.
Cheers. Crunchy, sweet ng konti yung laman. Napaka-daming mga aromatic spices, meaty. Very nice. So, look at that. Ito na talaga. Look at that. Sobrang daming mga chili garlic sauce. Grabe. Sobrang meaty. Ang sarap ng kanilang chili garlic sauce. Malasang malasa. Yush! Japanese siomai sa way tugpahay. This is it. Lagyan natin ng konting sauce. Yun. Wow. Look at that. Last bite for tonight dito sa ultimate, dito sa extreme and iconic na siomayan sa Tisa, way tugpahay. Cheers. Next level. Enhanced flavor. Nandoon yung seaweed lasa ng alat-alat. Again, perfect and overpowering kanilang sauce. Sobrang solid. Brings back memories. Brings back memories during college life. Cheers. Cheers. One last time. Saludo ako dito. Grabe.